Uh, magandang araw mga ka-farmers. Uh, welcome back again to my channel, Athan d' Great. Uh, bali papakita ko sa inyo ngayon ay nagtanim ako na, sinimulan ko na magtanim ng dragon fruit dito sa bakante kong lote. Uh, ganito ang papakita ko sa inyo mga ka-farmers. Uh, bali ganito yung ginawa kong style, oh. Yung nilagay ko sa ibaba para hindi kumalat yung lupa ay gulong ng sasakyan. Tapos saka yung concrete post, cement. Itaas, nilagyan ko ng gulong ng uh, tricycle na hinihingi ko lang yung mga yan, uh, mga ka-farmers. Saka yung gulong ng, ng sasakyan, kung sakaling may nakita akong pakalat-kalat na dadaanan ko, hinihingi ko. Ngayon bagong tanim ito, uh, kung makikita ninyo, may mga supang na siya o mga tumataas na kasi itong tinanim ko ay kuan, uh, matagal ko nang naputol at uh, pinaugat ko muna para dire-diretso. Ngayon ang gagawin ko, si bagong tanim, lalagyan ko muna sila ng fertilizer para pagtubo ng ugat, paghaba. Ayan o. Uh, itong fertilizer na nilagay ko, urea. Bali pampausbong. Ayan o. Saka natin tatabunan, taluban. Ayan. Uh, bali isang puno pa ito. Kasi mahirap din maghanap ng gulong, saka itong uh, gulong ng tricycle eh, dito sa lugar namin. Siguro magtatanong kayo bakit ko dito tinanim. Kasi balak ko, ang plano ko, niyog, tapos saging ang magkuhan dito sa bakante kong lupa. Luti na ito. Bali yung ibaba na yan, tinamnan na namin ng kamuting bagin. Ito na kamuting bagin, di sama na yung panggulay, saka yung pang pakain-kain doon sa mga baboy ko doon sa nakakulong doon sa piggery. Ayan.
Yan, bali narito yung niyog. Yan, sa pagitan ng niyog, eh di itong tinanim kong dragon fruit. Ayan, may niyog pa doon hanggang doon yan. Tapos sa gitna, pagitan ng saging naman ay ditong dragon fruit yan. Bali itong saging, pag nakiki-, makikita ninyo siguro ngayon, magtatanong kayo ba't ganito ang mga dahon, kasi dito sa lugar namin pag ganitong panahon ay mahangin, kaya medyo makikita nyo gutay-gutay. Saka itong niyog, kailangan ding kung tawagin dito sa amin gabunan o lagyan ng additional na lupa sa puno para hindi humilig pag malakas ang hangin, katulad ng ginawa ko ngayon. Oh. Bali nga pala itong niyog na ito ay ito yung tinatawag na drop, drop coconut. O ayan mga ka-farmers, uh, hanggang dito na lang itong video kong ito at sana nagustuhan ninyo. Sa lahat ng makakapanood nitong baguhan at hindi pa nakakapag-subscribe, paki-subscribe na lang. Salamat mga ka-farmer sa pagpanood na ito, at kung kayo may mga katanungan, pwede ninyo i-comment para masagot ko kung anong mga katanungan ninyo. Maraming salamat mga ka-farmers.